So ayan, ipakita natin. Ito yung mga nahuli namin. Ipapakita ko yung mga ilan na, okay, medyo magaganda dito sa mga nahuli namin nung last na hunt namin. And bukas may hunt ulit tayo. And okay, eto mga kadya, ayoko maging spoiler sana sa inyo. Pero if ever naman, if ever na mangyari and matuloy, may interview tayo, okay, ng isang American journalist. Hindi ko alam kung anong klaseng interview yon. Sabi niya, gumagawa siya ng story about spider hunting, about spider fight in the Philippines. Isa siyang Amerikana, babae. Yes, tama. Yun. I-interviewin tayo bukas kasama yung mga galamay natin. Eh, ito hindi kasi ako, hindi naman ako sa ganyan, sa mga ganyan, sa ano talaga, parang sa mga mainstream, alam mo yun, makita ka sa kung saan television kasi hindi ko pinangarap yung ganyan, hindi ko pinangarap to. Okay? Pero yun nga, ayoko naman din maging ipokrito na hindi ako excited. Excited ako, oo, in a sense na, alam mo yun, yung ano natin, yung ginagawa natin, yung mga, sabi nga nila, di ba, walang kwenta, pero para sa atin is, meron yun kasi gusto natin yun. Okay? And, yan. Ito lang yung advice ko din sa iba na, alam mo yun, gagamba ka ng gagamba, ganito ka ng... It's the little part ng buhay ko yung nakikita nyo, yung paghahunt ko ng gagamba. Hindi nyo alam kung anong ginagawa ko the rest of my days, di ba? Kasi, ang problema kasi sa mga tao, ngayon, nowadays, kailangan mong, ang iniisip na kailangan mong maging successful, ano bang meaning ng successful sa inyo? Ako, ang meaning ng successful para sa akin is ganito. Di ba? Nagagawa ko lahat ng gusto ko. Kung ano yung desire ng puso ko. Any moment, gusto kong maglaro ng basketball, nakakapaglaro ako. Any moment, kung gusto kong kumain ng ganitong klaseng pagkain, nakakain ko. Yeah. Although, lahat naman limitado eh. It's based na lang yun kung hanggang saan yung pagiging kontento mo. Okay? Hindi ako nagiging kontento sa mga bagay na meron ako. Pero as long as nakikita ko yung capacity ko, dun ako nagiging kontento. Dun sa kapasidad ko. Kasi pag lumaki na yung kapasidad ko, then, di ba? It's time to, ano naman, kumbaga, try other things na, alam mo yun, ganon. Kaya, hindi ko kailangan sinasabi nyo na, di ba, may nakibasa kasi akong comment, mga ka-Gina, Sabi na, di ba nag-ano ka dati, abroad ka dati? Ba't di ka mag-abroad? Ba't gagamba ka ng gagamba? <laughs> Sabi ko sa'yo, compare sa abroad at saka dito, mas gugustuhin ko dito and sa ginagawa ko. Hindi nyo alam kung anong hirap ng pag-abroad, di ba? Kayo, basta may ma-comment lang kayo. Kasi hindi gusto nyong maging successful ako. I will tell you, may pera man ako o wala, successful ako. Pinakauna, may mga kaibigan ako. May pamilya ako. Alam mo yun, may pamilya akong yung iba against, yung iba agree sa ginagawa ko. Kasi yun nga, katulad din yung iba ng mentalidad ng mga nagko-comment na kailangan ang buhay ng tao is kailangan maging mayaman ka, kailangan may pera ka, kailangan madami kang pera, kailangan kung nagtapos ka, kailangan maging ano ka. For example, seaman ka, kailangan maging seaman ka. Kung ganon ang klase ng mentalidad ng mga taong madaming gusto sa buhay, na alam mo yun, hirap nilang, I don't know, mga insecure siguro sa mga bagay na kasi ako, kaya kong gawin kung anong gusto ko. Yun yung pinapasalamat ko. Okay, naging dramatic na tayo dito. Okay, pero hindi, sinasabi ko lang, kailangan kong sabihin yun. And eto na, ipapakita natin yung mga gagamba natin. Let's go. Okay, simulan natin. Pipili tayo ng mga ito. Isa, pero I think ano, hindi ko trip yan. Ito, ano pa to? Tingnan nyo naman yung sukat niyan. Okay? Tingnan nyo yung sukat niyan. Ano, papaanoin pa to? Papaitlogin pa to? Pero wow. Solid din yan. Solid din yan. And eto naman. Hindi ko din trip yung ganito. Pero malaki siya. Pakita natin ng maayos. Oops. Ayan. Hindi ko masyadong trip to. Hindi ko masyadong trip to. Ano to? Putik, tingnan niya. Oh, may ano, may marka sa likod niya. Wow. Tingnan natin kung ano, no, palakarin natin. Kung malapad. Ayan.
Tingnan natin. Ayan. Tulogin. Kuha tayo ng piso. Sayang. Ay, ang bilis. Ito din pero hindi ko type yan. Ito, okay to. Mahaba galamay. Oh, haba ng galamay na ito. Ayos to. Ito, maganda to. Yan. Sukat niya, tingnan natin para maano niya. Ayan yung sukat niya. Hindi ganong kalakihan pero maganda yung forma niya. Okay, dito tayo. Ito yung mga magaganda dito eh. Ito, maganda to. Maganda to. Ayan. Tingnan natin. Ayan oh. Ayos. Okay, sunod tayo. Ito, itim na itim talaga. Ayan oh, haba pa ng galamay oh. Labas natin. Ito oh. Medyo maliit pero tingnan nyo naman yung galamay niya oh. Nangitlog ata to eh oh. Nangitlog to. Ito, tingnan natin kung meron pa ditong laman. Ito, mga gawa to ni Richie Hulaska. <coughs> Excuses. If gusto nyo magpagawa ng pitak yan, Richie Hulaska, kontakin nyo. Yan, tingnan natin, may mga ganda dito. Ah, ito. Ito, maganda to, tigre. Yan, oh. Oh. Wow. <coughs> Sorry. Ayan, oh. Wow. Ganda.
Ayos. <coughs> Ay, nako. Hindi pa ako naliligo talaga. Ayan. Ito nakakatuwa to. Alam mo yung parang gagambang bahay siya. Hindi to gaano kalaki yan, pero yan. Oh, oy. Oy. Balbon din, oh. Nice one. Huwag nyo nga hawakan yung ano nyo, mga... Kasi yan yung natutunan ko. Huwag nyo nga hawakan as much as possible yung mga gagamba. O, lalo na yung pagdadakot. Ayan. Ito, tingnan natin kung anong itsura na ito. Malaking to. Okay. Hindi ko type yan. Ito, medyo hindi ko din ano gusto yan. Tingnan pa nandito. Okay, tingin tayo dito. Ito kaya. Hindi din. Saglit, saglit. Parang maganda to. Hindi lang makatulog ng maayos. Hindi lang... Okay lang, okay lang. Hindi ko type yan. Bigyan ng exposure yan. <laughs> Ito kaya. Ano to? Pula pusod? Hindi. Pula pusod kaya. Hindi ko masyadong trip to. Ito. Oh, Sargento. Ayan, mahaba galamay. Oh, yeah. Yan, maganda din to. Maganda to. Sargento tawag nila. Hindi ko alam kung bakit, pero ewan ko. Sargento daw eh. Yan yung tawag nila. So yan, last, tingnan natin kung merong laman yung pahamugan na yun. Nakalimutan ko kung may laman yun eh. Ayan yung pahamugan na yan. Gawa din yan ni Richie Hulaska. Pwede kayong magpa-customize ng mga pahamugan sa kanya. Suportahan nyo din. Okay, may itlog. Wala laman.
Tingnan natin. Ayun, meron. <laughs> Kuto. Laki. Labas natin. Okay, labas natin. Ay, nagustuhan ko sa pahamugan na to. Actually talaga. Kasi, saan na yun? Ayun, nasa gilid. <laughs> Laki. Saan ka na? Ayan, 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 gumagalaw na. Lo, lo. Oh. Ano yun? Ba't ganun? Lo, ba't ganyan siya gumalaw? Lo. Ang kapal nito. Grabe, ang kapal nitong isa. Ang kapal. Oh. O ito pag nangitlog, okay to. Ayan. Tingnan natin yung size niya. Wow. Alam mo, iniisip ko talaga, mga ka-G. Isip ko, alam mo yun? Bibili ako ng ano, may ano eh, may timbangan na maliit. Tapos alam mo yun, pag naghahunt tayo, titingnan natin yung sukat, papakita natin sa 5 piso or sa piso, tapos titimbangin natin kung gaano kabigat. Ganun, parang pwede din naman yun, di ba? I don't know, yung ginagamit sa mga alahas-alahas na weighing scale na kung tawagin nila. And I think okay na. Ayan. Ayan yung last nating pinakita. And mga Jin, if hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe if mahilig ka sa kalokohan, sa gagamba, sa mga, alam mo yun, I upload videos, kung ano-anong videos pumasok sa utak ko kasi I want to be unique. Katulad ng pangalan ko, okay? Yan yung totoo kong pangalan. That's the most unique name sa YouTube. <laughs> Ay, yabang eh, no? Hindi ko alam. Madaming nagugulan sa pangalan ko. Pero it should be pronounced as Ivan Kits Haboli. Okay? Hindi yun, hindi Ivin, hindi Ivan. It's Ivan Kits Haboli. And yun lang mga ka-J. Have a great day ahead. I hope nag-enjoy kayo sa munting oras na nilaan nyo para sa akin. And peace out. Happy keeping, happy hunting. Let's go. Mag-ingat kayo lagi. Peace out. Period. Let's go. Yes! Shoutout pala, Raymond De Guzman. Salamat. Salamat, salamat, salamat. Alam mo na yon. <laughs> Period.